Ang ideya ng mahika sa One Piece ay palaging nagdulot ng maraming spekulasyon mula pa noong simula. Ang kwento ay laging nagpapakita ng mga elementong lumalabag sa tradisyonal na siyentipikong paliwanag, tulad ng mga kakayahang supernatural ng Akuma no Mi at mga kaganapang tila hindi maipaliwanag. Ngunit, hindi pa kailanman ipinakita na mayroong aktwal na mahika sa kwento. Ngunit habang umuusad ang naratibo, lalo na sa mga kamakailang kabanata, ang pagpapakilala ng mga magic circle at ang posibilidad ng mas tradisyonal na mahika ay nagbukas ng bagong kabanata sa pag-unawa ng universo na nilikha ni Eiichiro Oda. Una sa lahat, hindi natin maaaring balewalain ang mga kamakailang pangyayari na may kinalaman sa Gorosei at Im-sama sa Kabanata ten eighty-five. Makikita natin si Im-sama na gumagamit ng isang kapangyarihan na kahawig ng isang sinaunang at ipinagbabawal na anyo ng mahika. Ang halos ganap na kontrol sa sitwasyon, kasabay ng brutal at direktang pagwasak ng isang bagay o tao, ay nagmumungkahi na hindi lang tayo nakikitungo sa teknolohiya o mga kakayahan ng haki. Sa tingin ko, ang mga momentong ito ay nagpapakita na ang pinagmulan ng kapangyarihan ng Gorosei at Im-sama ay lampas pa sa pisika at purong enerhiya na alam natin sa One Piece. Maaaring may isang pinagmumulan ng mahika na hindi pa ganap na nasusuri ngunit malalim na konektado sa nawawalang siglo at ang misteryo ng mga poneglyphs. Isa sa mga pinakakagiliw-giliw na mga sandali ay nangyari sa Kabanata eleven thirty-four, kung saan makikita natin ang isang karakter na kamukha ni Shanks na nailipat papuntang Elbaf gamit ang isang magic circle. Ang presensya ng mga itim na kidlat at ang paraan ng kanyang paglitaw ay agad na nagdudulot ng ideya ng summon ng magic. Kung isasaalang-alang natin na ang Shanks na ito ay maaaring hindi ang orihinal, gaya ng mga teorya batay sa Kabanata siyam na raan at pito, lalo lamang nitong pinapalakas ang ideya na may kinalaman ang mahika sa paglikha o manipulasyon ng mga karakter na ito. Isa pang mahalagang punto ay ang paggamit ng mga magic circle ng Gorosei. Sa Kabanata ten eighty-six, nakita natin si Saturn na gumagalaw gamit ang isang pamamaraan na hindi mukhang simpleng teknolohiya, kundi isang ritual ng mahika na may kinalaman sa simbolismo. Ang ideyang ito ay higit pang pinapalakas ng katotohanan na ang hitsura ni Saturn sa kanyang porma ng laban ay kahawig ng isang demonyo o mahiwagang nilalang. Hindi ko iniisip na ito ay isang pagkakataon lang, kundi isang palatandaan na ang Gorosei ay may kaalaman tungkol sa mahika na nagmula pa sa sinaunang panahon, marahil mula sa isang sibilisasyong umiiral bago pa man ang sinaunang kaharian. Ang isyu ng mahika ay konektado rin sa konsepto ng Akuma no Mi.
Ipinaliwanag ni Vegapunk sa Kabanata ten sixty-nine na ang mga prutong ito ay ang materialisasyon ng mga pagnanasa ng tao, ngunit paano nga ba ang isang abstract na bagay tulad ng pagnanasa ay magiging isang konkretong prutong? Sa tingin ko, ito ay isang indikasyon na ang mahika at agham ay malalim na magkaugnay sa mundo ng One Piece. Maaaring ang mga Akuma no Mi ay mga produkto ng isang prosesong agham mahika na pinagtibay ng sinaunang kaharian, isang bagay na parehong ang world government at si Vegapunk ay hindi pa lubos na nauunawaan. Higit pa rito, mahalagang tandaan ang papel ng mga relihiyon at mitolohiya sa One Piece. Ang naratibo ay laging nagpapakita ng mga elementong may kaugnayan sa mga Diyos at mga mataas na nilalang. Halimbawa, ang relihiyon ng Skypiea ay nagpapakita kay Enel bilang isang Diyos, ngunit ito ay pinasinungalingan ng agham at ng laban ni Luffy. Gayunpaman, ang mga kilos ng Gorosei at Imsama ay nagmumungkahi na maaaring may mga tunay na mahiwagang nilalang o puwersa. Sa tingin ko, ang mga nilalang na ito ay maaaring konektado sa kalooban ng D at ang kapalaran ng mga may dala ng pangalang ito. Pagkatapos ng lahat, ang D ay tila isang direktang banta kay Imsama at sa world government, at marahil may koneksyon ito sa sinaunang at nakalimutang mahika. Kung ang mahika ay talagang isang puwersa sa mundo ng One Piece, maaaring ipaliwanag nito kung bakit parang may ganap na kontrol si Imsama sa mundo. Ang pagkawasak ng Lulusian sa Kabanata isang libo't anim na pung ay isang malinaw na halimbawa nito. Habang marami ang nag-speculate na ito ay isang armas tulad ng Uranus, sa tingin ko, maaari rin itong isang anyo ng mahika o isang kombinasyon ng teknolohiya at mahika. Si Imsama ay isang figure na napapalibutan ng misteryo, at ang kanilang ganap na kontrol ay nagpapakita na mayroon silang access sa mga kapangyarihan na higit pa sa anuman ang ipinakita ng ibang mga karakter. Batay sa mga argumentong ito, posible ring mag-theorize na ang mahika ay isang mahalagang elemento sa resolusyon ng One Piece, pati na rin sa koneksyon ng mga Poneglyphs. Ang Lost Century at ang Akuma no Mi ay nagpapahiwatig na ang lahat ay konektado sa isang sinaunang kaalaman na tinanggal ng world government. Sa tingin ko, ang mga mahiwagang pamamaraan na ginamit ng Gorosei at Imsama ay mga labi ng kaalamang iyon, at marahil kailangan ni Luffy at ng kanyang crew matutong gumamit ng mahika upang talunin sila. At sa pagtuklas ng mahika sa One Piece, hindi maiiwasang mapunta tayo sa isang sentral na karakter ng Straw Hat Crew, si Nico Robin. Si Robin, ang arkeologo ng crew, ay palaging isang karakter na napapalibutan ng misteryo at malalim na kaalaman tungkol sa mundo. Simula nang ipakilala siya sa kwento, si Robin ay ipinakilala bilang tanging buhay na tao na kayang magbasa ng mga poneglyph, kaya't isa siya sa pinakamalaking target ng world government. Sa mga kamakailang pangyayari na may kinalaman sa mahika at ang mga potensyal nitong gamit, posible na si Robin ang magiging susi sa pag-unravel at marahil pagsasanay ng elementong ito.
Una, mahalagang itampok na si Robin ay direktang kasangkot sa pagbawi ng mga nawalang kaalaman ng Ohara. Sa Elbaf Arc, natutunan natin na si Saul, na inisip ng lahat na pumanaw na, ay nakaligtas at naging mahalaga sa pagpapanatili ng mga aklat at scrolls ng mga iskolar ng Ohara. Ang detalyeng ito na ipinakita sa mga kabanata isang libo't animnapu't anim at isang libo't animnapu't pito ay mahalaga dahil ipinapakita nito na ang kaalaman ng Ohara ay hindi ganap na nawasak. Sa tingin ko, sa pagdating ng Straw Hat sa Elbaf, magkakaroon si Robin ng access sa mga material na ito. Ang mga tekstong ito ay maaaring maglaman ng impormasyon tungkol sa sinaunang mahika na itinangka ng world government itago, marahil ay konektado sa sinaunang kaharian at ang Lost Century. Si Robin, sa kanyang katalinuhan at kakayahang magbasa ng mga poneglyph, ay isang natural na kandidato upang matutunan at maunawaan ang mahika. Hindi tulad ni Luffy na nakatutok sa lakas at kalooban, o si Zoro na pinapalakas ang kanyang haki, si Robin ay palaging nakatuon sa kaalaman. Kung ang mahika ay isang bagay na nangangailangan ng malalim na pag-aaral at pangunawa sa kasaysayan, siya ang pinakamainam na karakter para dito. Sa tingin ko, si Robin ay maaaring sanayin sa mahika ng mga iskolar mula sa Elbaf, o marahil ng isang tao na may kaalaman tungkol sa pamana ng Ohara. Pagkatapos ng lahat, ang koneksyon sa pagitan ng sinaunang karunungan at mahika ay tila isang paulit-ulit na tema sa One Piece. Isang iba pang punto na nagpapalakas sa teoryang ito ay ang ugnayan ni Robin sa mga kapangyarihan na mayroong mystical na aura. Ang kanyang Akuma no Mi, ang Hana Hana no Mi, ay nagbibigay daan sa kanya na lumikha ng maraming mga bahagi ng katawan sa kahit anong ibabaw. Bagaman ito ay inilarawan bilang isang natural na kakayahan sa konteksto ng Devil Fruits, ang konsepto ng paglikha ng mga clone at pagmamanipula ng mga bahagi ng katawan sa malalayong lokasyon ay kahawig ng mga elemento ng mahika at okultismo sa ibang mga akda. Sa tingin ko, ang natural na pagkakaugnay ni Robin sa mga hindi pangkaraniwang kakayahan ay maaaring magpadali sa kanyang paglipat patungo sa tunay na mahika. Ang mga kamakailang pangyayari ay nagpapakita rin na si Robin ay nagiging mas sentral na karakter sa naratibo. Halimbawa, sa Wano Arc, siya ay hinanap ng C P zero, eksaktong dahil sa kanyang kaalaman sa mga poneglyph. Ipinapakita nito na patuloy na tinatakot ng world government ang mga bagay na kayang matuklasan ni Robin. Sa pagpapakilala ng mahika sa kwento, posible na si Robin ay makakakita ng paraan upang gamitin ang kaalamang ito laban sa world government. Marahil hindi lamang niya babasahin ang mga sinaunang teksto, kundi matututo rin siyang gamitin ang mga kapangyarihang inilarawan sa mga ito. Ang Elbaf, sa partikular, ay tila ang pinakamainam na lugar para sa paglipat na ito. Ang isla ng mga higanti ay paulit-ulit na binanggit bilang isang sentro ng kasaysayan at karunungan.
Ang katotohanan na si Saul at ang mga aklat mula sa Ohara ay naruroon ay nagpapahiwatig na ang Elbaf ay nagtataglay ng mga lihim na lampas pa sa lakas ng mga higanti. Sa tingin ko, maaaring makatagpo si Robin ng mga teksto o artipakto na may kaugnayan sa mahika sa Elbaf, marahil isang bagay na nagpapaliwanag sa pinagmulan ng mga magic circles na ginamit ng Gorosei at Imsama. Dagdag pa, si Robin ay may personal na motibasyon na sumisid sa kaalamang ito. Nawala niya ang lahat sa kamay ng world government at inialay ang kanyang buhay sa paghahanap ng katotohanan tungkol sa nakaraan. Kung ang mahika ay isang kasangkapan upang labanan ang Gorosei at Imsama, may katuturan na nais ni Robin itong masterin. Sa tingin ko, hindi niya ito gagawin para sa kapangyarihan lamang. Ngunit bilang isang paraan ng pagpaprotekta sa kanyang mga kaibigan at pagtutiyak na ang katotohanan tungkol sa Lost Century ay mabubunyag, interesante ring isaalang-alang ang epekto nito sa dinamika ng Straw Hat Crew. Hanggang ngayon, si Luffy ang naging sentro ng atensyon sa kanyang paghahanap para sa One Piece at ang koneksyon niya kay Joy Boy. Gayunpaman, kung si Robin ay maging gumagamit ng mahika, ilalagay nito siya sa isang prominente na posisyon sa loob ng crew. Hindi lang siya magiging arkeologo, kundi magiging isang mago rin, ang tanging kayang direktang harapin ang mga pinaka-mystical at hindi pa kilalang banta. Sa tingin ko, binubuksan din nito ang posibilidad ng isang direktang labanan sa pagitan ni Robin at ng Gorosei. Kung ang Gorosei ay tunay na gumagamit ng mahika, tulad ng ipinakita sa mga magic circles sa Kabanata ten eighty-six, si Robin ang magiging tanging tao na kayang umunawa at makipaglaban sa kanila sa parehong antas. Hindi ibig sabihin na haharapin niya ang mga makapangyarihang nilalang na ito ng mag-isa, ngunit ang kanyang kaalaman at kakayahan ay magiging mahalaga upang magpantay ang laban. Sa wakas, ang ideya na magmaster ni Robin ng mahika ay konektado rin sa mas malawak na tema ng One Piece, na ang paghahangad ng kalayaan. Ang mahika, tulad ng Haki at Akuma no Mi, ay isang anyo ng kapangyarihan. Gayunpaman, habang ang Haki ay nakasalalay sa lakas ng loob at ang Akuma no Mi ay may mga limitasyon batay sa kanilang mga patakaran, ang mahika ay tila isang bagay na lampas sa mga limitasyong iyon. Kung magmaster si Robin ng mahika, tatanggapin niya ang isang kapangyarihan na tinanggal mula sa kasaysayan, eksaktong dahil ito ay isang banta sa tiranya ng world government. Kaya naman, naniniwala ako na may mahalagang papel si Robin sa pag-explore ng mahika sa One Piece. Ang kanyang kaalaman sa kasaysayan at ang mga koneksyon niya sa Ohara at Elbaf ay ginagawang siya ang pinakamainam na karakter upang matuklasan ang mga lihim na ito. Kung ang mahika ay tunay na isang mahalagang bahagi ng hinaharap na naratibo, maaaring maging isa si Robin sa pinakamahalagang tauhan sa huling laban-laban sa world government at Imsama. Ngunit ano ang palagay mo tungkol dito? Talaga bang umiiral ang mahika? Magiging kaya-kayang mamaster ni Robin ito?